Hello guys! Bibili po kami kape ni Papa. Tapos bibili po kami ng merienda namin ni Ate.
Weekly, may mga ganito talaga kami ng mga anak ko. Lakad-lakad lang, simpleng exercise, pero sa totoo lang, ito yung mga paborito kong oras. Tawa dito, kwento doon, hanggang sa mapadpad kami sa paborito naming spot. Minsan sa 7-Eleven lang, walang arte, basta masarap at sabay kaming masaya. Ganun talaga ang buhay.
Alin yung sa loob niya?
Sige. Kunin mo, dali, laro tayo.
Ito? Ito?
<laughs> Dito ka rin. Eh, dali ka na, pwede na yan. Oo.
Or W1.
Hindi ka naman mananalo sa akin eh. Oh, sige, ako na ah. Hindi ka mananalo sa akin dito, boy. Professional ako dyan, boy. Ay, mali pala.
Okay, pwede palitan.
Pwede palitan? Oh, sige. Ay, di. Sige, dito na.
Wow. Wow.
Wala na to, tabla na to. Oh. Oh! <laughs> Galing ng baby ko ah. Alam mo, hindi natin masama si ate mo sa ganito kasi nga, di ba, yung sugar niya nga.
Kailangan po, mababa. Kung magpunta po tayo.
Game, ako na. Ah. Ano yung score? 3-1 na. Lapit. Talo ka na naman, boy. Kahit saan mo ilagay yan, boy. <laughs> Pandadaya ka pa, boy, ah. Ay, video pala to.
Daddy!
<laughs> Minsan lang silang maging bata, kaya hanggat gusto nila akong kasama, hindi ako magdadalawang isip. Kaya habang kaya pa, habang gusto pa nila akong kasama, uubusin ko tong mga sandaling ganito. Yung tawanan, lakad, kwentuhan, mga simpleng bagay, pero yan ang mga alaala na gusto kong bitbitin habang buhay.
Ako'y nagtataka sa aking nadarama. Nang makita siya ay Aking mata, kahit ligaw tingin, sana ay iyong mapansin nang makumpleto ko ang love story ko.
Ang daya mo, Daddy.
Ano? Ano po?
Hindi mo po ako sinama.
Eh, tulog ko eh.
Dapat ginising mo na po ako.
<laughs>